To car wash boy. <laughs>
Pasok mga idol! Ngayon tayo ay maglilinis ng ating motor. Kasi ang dungis-dungis na, kailangan alagaan ang motor. Nga pala, ito nga pala ay maglilimang taon na itong motor natin. Kaya ganyan pa rin kaganda. Great. Alagaan natin ang ating motor kasi para tumagal, tumagal sa'yo. Kailangan lagi malinis. Yan eh, ayaw kong naalikabukan yan. Kailangan lagi malinis. Yan. Kaya umabot yan ng ganyan, maglilimang taon na. Ganyan ang aming motor. Malaking pakinabang na, lalo na sa mga ano namin parcel, deliver. Yan ang aming gamit. Kaya laging lilinisin ang ating service. Di ba? Di ba? Galing ng camera mo. Ikot-ikot. Sana all. Ayan. Kailangan malinis. Yan nga lang ang ating sabon ay shampoo. <laughs> Shampoo. Mamahaling shampoo pa to. Wala tayong shampoo. Ay, wala tayong sabon sa motor. Ayan, kailangan natin sabon na sabon siya para matanggal ng mga alikabok. Yung nangangalawang dyan, matanggal pa din. Kasi hindi naman lahat yan stainless, hindi lahat alloy. May kakalawangin at kakalawangin dyan. So kaya kailangan pulido rin yung paglilinis. Saka makakatipid tayo. Magkano din yung pa-car wash. Instead na pa-car wash, tayo na maglilinis.